Sabi po ng mga netizens, ano pa ba kasi ang importansya na itong si Digong ng dating Pangulo? Hindi po nakaka-proud na meron tayo na namang isang dating Pangulo na nasangkot sa mga katiwalian, na may mga kaso at lalong-lalo na may kaso po sa International Criminal Court. Talagang hindi yan nakaka-proud. Sa pamilya Duterte, akala nila kasi kaya nilang lusutan yung ganyang mga bagay sa international community. Dito sa atin, sige, marami tayong mga kababayan pa rin na akala nga nila the best president yung dating Pangulo. Yung tinatawag nila na Tatay Digong. Ay wag na po natin bigyan ng importansya kasi wag na nating yung tipong binibaby itong mga Duterte. Abay, etong mga kongresista, tignan nyo ah. Yung tipong nakikiusap na dapat daw kausapin ni Sara Duterte, etong si Pangulong Duterte para suportahan na rin yung nasa Malacanang ngayon. Bakit po ba importante yung suporta ng mga kapwa niyo politiko? Sana ang tinitignan nyo na totoong suporta ay suporta ng taong bayan, suporta ng publiko. Yan kasi ang hirap na hirap kayong kuhanin. Kaya ang nakikita nyo, yung mga kaalyado nyo na lang na nasa politika rin, ang iniisip nyo na magpapatunay na kayo ay suportado ng publiko ay hindi po yan totoo, hindi po yan tama. Alright, eto po. Kausapin din sana daw ni si VP Sara. Alam niyo naman si Sara Duterte na andyan pa rin. Wala naman sila daw problema ni Marcos Jr. Kung nakikita niyo po, mukhang ang nagpapakatotoo lang, ito plus one sa atin, etong First Lady. Ang nagpapakatotoo lang ay ang First Lady. Hindi hindi siya makikipagplastikan sa mga Duterte. Si Marcos Jr., siguro wala siyang choice kundi makipagplastikan pa rin sa mga Duterte nga. Si Imee Marcos, abay kinausap na rin niya na kuno nga ay suportahan ang kanyang brother. Ngayon naman, eto daw na si Sara Duterte sana ang gumawa ng paraan para kausapin ang kanyang ama at suportahan na rin ang nasa Malacanang. Gusto kasi ng nasa Malacanang din, lahat ay susuporta sa kanya para mas mapadali ang kanyang buhay at trabaho, para maging smooth yung kanilang mga ginagawang kabulastugan din. Ganyan po ang suportang gustong mangyari neto ring nasa Malacanang. Okay, tignan natin. Sana daw isa lang ang hinihingi namin. Kausapin din sana ni VP Sara yung kanyang pamilya para suportahan ang ating Pangulo. Ganyan na ganyan po ang maraming kongresista at Ilang senador nananawagan na suportahan ang presidente. Hindi po dapat panawagan yan. Ang dapat po ay yung makita ng mga kababayan natin at ng publiko yung mga magagandang programa para sa ikauunlad ng ating bansa, ng ating ekonomiya, yun po ang dapat sinusuportahan. Pero yung tao mismo na naandyan at nakapwesto, bakit kayo nananawagan ng suporta? Ano to? All throughout your entire term, ano yun? Nangangampanya pa rin kayo? Abay, katindi naman, di ba? So eto, suportahan din daw ang Pangulo. Sabi nga na itong isang kongresista na ito, dahil wala naman daw ibang gusto ang ating Pangulo kundi ang kaunlaran at katahimikan ng ating bansa. Ano yun? May monopoly na siya lang ang may kagustuhan nito. Natural gusto yan ng mga kababayan natin. Lahat tayo gusto na mapayapa ang ating bansa at maunlad ang ating pamumuhay. Kaya dapat ang unahin ng Pangulo ay yung mga politiko or sila-sila mismo na nagpapahirap sa ating bayan. At syempre nga, ito isingit ko lang, unahin din yung SMNI na sana mawala na sa sirkulasyon. Sana ma-eliminate na. Dahil totoo ako'y naniniwala, <clears throat> maraming dapat i-eliminate para tayo'y maging matiwasay. Yung mga sistema ng ating pamahalaan, wala namang problema sana yan eh. Yung mga nagpapatupad ang problema, yung mga naandyan sa pwesto ang totoong problema. Kaya sa mga kababayan natin, sana tayo'y magising na, na tayo ang dapat pinagsiserbisyuhan na itong mga nasa pwesto. Hindi tayo yung magsiserbisyo sa kanila. Ganun kasi ang nangyayari. Ganito katindi ang tingin natin sa mga tao na alam natin mapang-abuso, alam natin nangungurakot sa gobyerno, pero bakit ganito pa rin kataas ang tingin nyo? I mean, sa ating mga kababayan, ha? Eto pa. So if you're asking me if kung buo pa ang unity team, yes, we are united under the leadership of the president. So yan kasi ang gusto niyo mangyari. Ito po nasa Malacanang totoo na mukhang may katamaran, sabi nga ng isang Duterte rin. Kaya ayaw niya ng mga sagabal, ayaw niya ng mga may nag-o-oppose, nagki-criticize, gusto niya lahat ng gagawin niya, lahat ay aayon. Ang problema kasi dyan, mahirap sang-ayunan. Yung mga trabaho, yung mga programa na hindi naman talaga nakalaan para sa benefit at welfare ng ating mga kababayan. Kaya ganon, mahirap talagang sumuporta sa mga taong katulad ng mga nakaupo ngayon. Ang gusto lang nila, humihingi ng suporta para saan? Ulitin natin, para mapadali yung kanilang trabaho dahil ayaw nila ng may kumukontra at nag-uupo sa kanilang mga ginagawang kabulastugan. Good luck!